Yung pagtanggap niya, parang may kilig si Joy. Pagtawag sa pangalan.
Siya na lang magbibigay sa akin.
Ah, siya magbibigay sa'yo.
Ang dami niyang ibibigay sa'yo.
Pero marami kang gift doon.
Siya lang sapat na.
No! Kinilig kami! Grabe si Ian, kinilig!
Hindi ako mahulog.
Putik mahulog!
Nabigla ako sa'yo, bro, ah.
O di ba guys? Si Joy lang sapat na kay Kalingap Dan. Ayan, tingnan mo, mayroon pang mga fans.
Sikat na sikat si Papa Dan. Dami nagpapapicture.
Pati si Kalingap Ian, kinikilig. Ito pa.
Eh, Kuya Babs, hahabol dapat kami.
Oo. Kami humabol lang din kami.
Humabol lang kayo, ate?
Oo, kinabukasan na sila pumunta. Yung pag-alis, di ba? Tapos kinabukasan, sumunod sila.
Ako ay mahabol sana kami ni Kuya Babs.
Pareho pala silang dalawa hindi nakasama sa Baguio. Dito po nagtatapos ang aking video guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye!